Bongbong Marcos ukol sa panghihimasok ng International Criminal Court, hindi pa sila nagkakausap ni Vice President Sara Duterte.
Pagkatapos ng kanyang declaration, hindi pa kami nagkausap. Pero bago siya umalis papuntang ASEAN sa United States, nagkausap kami and isa yan sa mga na-take up namin.
Kamakailan ay sinabi ni Pangulong Marcos na pag-aaralan ng pamahalaan ang muling pag-anib ng Pilipinas sa ICC, bagay na nirerespeto naman ni Vice President Duterte. Pero pinanindigan ng pangalawang Pangulo ang kanya namang posisyon laban sa panghihimasok ng ICC sa bansa. Sa gitna ng mga nangyayari sa politika, nakikita ba ni Vice President Duterte na ang inihaing resolusyon sa Kamara na sumusuporta sa ICC ay isang hakbang upang patahimikin ang pamilya Duterte?
Iwan na lang namin yan sa mga tao, no, na i-analyze. I do not want to speculate sa mga motives ng House of Representatives.
May paalala naman si Vice President Duterte sa taong bayan sa gitna ng mga iba't ibang issue sa politika.
Well, magmasid. Yung mga mahilig sa politika, magmasid sila. And hindi pa talaga kasi ngayon ang panahon ng pamumulitika dahil napakalayo pa ng 2025 and syempre mas malayo pa ang 2028.
Sa kabila ng mga nangyayari, tiniyak ni Vice President Duterte na patuloy silang magtatrabaho sa Office of the Vice President at sa Department of Education.
Kaya nga kung nakikita ninyo, yung mga ginagawa namin ay gawa lang, trabaho lang sa Office of the Vice President, sa Department of Education, and kung meron mang atake or meron mang issue na lumalabas, we address it on a case-to-case basis.